Good morning mga boss. Update ko na kayo. Naalala nyo ba yung mga boss na bagong bili ng amo kong jeep? Kasama ng mga jeep ko rin ito. Ayan, yan ang jeep ko na dilaw. Ito, yung kinondisyon ko ang preno. May sticker na rin siya, New Jersey. Ayan. New Jersey. Ayan, may pangalan na rin yan mga boss. Ayan. Ito ang jeep ko naman. Boss Ryan. Isa lang may-ari nito, kaso lang ito boundary hulog ko. Mababayaran na ito mga boss. Ayan ang pangalan ko, boss. Apelyido ko pala, yan. Ayan na. Ayan na yan mga boss. Ito yung bagong bili. Ito yung blinag ko dati na nakaraan na buwan. Ayan na mga boss, oh. May pangalan na. Ryan. Boss Ray, yung tatay niya. Yung daddy niya pala, yung daddy niya. Ayan. Boss Ray, oh, nakalagay. Boss Ray. Ito yung nagawa ng ano, ng sticker. Mark. Yan na yung kinalabasan niya mga boss. Yan. Yan. Yan naman ang jeep ko mga boss. Yan. May jeep din ako mga boss. Ayan din. Coding. Color coding yan mga boss. Yan. Color coding. Itong jeep ko naman, pinaayos ko ang preno. Si coding. Parehas siyang coding mga boss. Ayan. Parehas coding. Coding lang, coding din yan mga boss. Yan. Color coding din yan. Jeep ko yan mga boss. Mahaba yan, mahaba. Labing isahan. Ito yung sa boss ko naman. Yan. Kaya mga boss, binablog ko yung mga ginagawa ko mga boss. Matagal na ako nagbablog mga boss. Kaya ina-update ko sa inyo mga boss yung ginawa ko nakaraan na buwan. Paki-subscribe na lang mga boss. Buhay Driver Vlog TV mga boss, ang YouTube channel ko mga boss.
I-like and share nyo na lang mga boss. Para magkaroon naman ako ng ano sa mga kaibigan ko. Kasi mga boss, tumutulong talaga ako mga boss sa mga kaibigan ko. Hindi ko binablog yun mga boss. Ibig sabihin, hindi ko inaano sa vlog na ganito, na may ano ako, involved na ganyan. Hindi, mga boss. Yan. Yan, mga boss. Hanggang dito na lang mga boss. Update ko kayo pag napinturahan naman to ng dilaw. Ipinturahan ko to ng dilaw eh. Yan, ano na yan, bubong. Sa ngayon mga boss, wala pang pintura. Hanggang dito na lang. Good afternoon mga boss. Ito na yung jeep ng amo ko na bagong bili. Pininturahan ko ngayon. Tapos pinaistikera nila sa Cavite. Ako naman na nagpintura. Ansol yan ang ano, ang pintura na yan. Oh, dilaw. Yan. Bubong lang ang pininturahan ko dyan mga boss. Yan. Yung anak ko ang taga-pintura dyan. Para gumanda naman. Kasi puro stainless to eh.
Ilagay mo dyan sa ano mo, binibenta ito ng 400.
Yan. Ayan o. Yan. Kasi mga boss, para maganda tignan sa mga pasahero. Yan. New Jersey din yan mga boss. Ayan o. Kasama ng jeep ko yan. Prince Ryan din. Ayan. Ayan o. Ayan o. Bagong pintura yan. Dilaw. Dilaw yan, dilaw. Mga boss. Mga boss. Huwag niyong kalimutan mga boss. Like and share mga boss. Ang YouTube channel ko mga boss. Driving Buhay Driver Vlog TV mga boss. Kamali pa ako ng salita mga boss. Yan. Ngayon lang tayo pininturahan mga boss. Yan ah. Maganda yan. Eh, yung jeep ko naman ayun, dilaw, mahaba. Mga boss. Yan. Pakita naman natin na bagong pintura yung jeep.
Ayan. Ayan. Prince Ryan. Ayan, Prince Ryan din yan. Jeep ko rin yan. Ayan. Ayan. Kasama niyan. Pero ito akin to. Itong isa akin din. Yan mahaba oh. Ayan. Color coding din. Jeep ko rin yan. Mahaba na yan. 11 yan mga boss. Kaso lang pinag-isang kulay namin. Ayan. Ang bagong pintura yan mga boss. Like and share na lang mga boss. Huwag i-skip yung ad mga boss sa YouTube channel. Yan na lang ang tulong nyo sa akin. Yan. Kaya kung magpapapintura kayo, dito lang kayo magpapintura sa PNR ng Riles ng Herran.
Ano, puno na, puno na.
Yan. Hanggang dito na lang mga boss.